Mga habibi, nandito na kami sa Palayan, Molave, Zamboanga del Sur. O, ito yung lugar nila. Napakalawak na palayan. Palay na yan, malapit nang anihin. Yan, yun doon sa unahan, medyo green pa. Medyo hindi pa, medyo mga Marso. Pero ito, malapit-lapit na. Ganon din dito. Yan yung kalsada nila na dati ay lubak-lubak, lupa, parang lubluban ng kalabaw. Pero ngayon, siniminto na. Siniminto na nila. Kaya medyo gumanda na yung daan. Pero hindi pa natatapos. Putol. Dito, palayan din. Bali napagitnaan sila ng palayan. Yun ang kanilang palayan doon sa may, yun, sa may niyog na yun, doon sa may niyog na yan. Palayan ng aking asawa. Kaya lang iba ang nagmi-maintain at iba rin ang nagpinance, yung kanyang kapatid. At yun naman ay ang bahay ng aking kumpare na sumakabilang buhay na, na medyo matagal-tagal na rin. At sa bawat uwi ko dito, ay madalas na sumasalubong siya sa akin, nagkukwentuhan. Pero ngayon, wala na. Hindi mo akalain na nakakamiss din pala. At yan yung katulong dito. Nagwawalis na. Tagawalis na yan siya dyan. At itong mangga, ang daming bulaklak. Huh? Punong-puno ng bulaklak. Yan, pinakamaganda pag namunga. Marami kang makukuha. At yun naman doon sa dulo, yung mga bahay na yan, nakilala ko rin yan dyan. Mga nakilala ko rin. Kaya hindi pa ako nakapasyal doon. Ay, buko.
May buko dyan kinuha ko kahapon. Pagdating namin, kinuha ko agad. Ininom ko yung sabaw. O yun nga lang, medyo may kalakihan ng bahay na ito. Hindi pa nga lang natatapos. Kasi yan na natin para makikita nyo ng ano. Yan. Ito yung pinakakwarto niya, taas. Yan. At mayroon siyang pang tatlo. Yan. Yung pang tatlo, yan ay para na siyang sabungan. Yan, para siyang tuklong. Ay ano, sabungan. Mayroon pa siya talagang pinakamataas. Nabulok-bulok na lang yung kahoy kasi ilang taon nang ganyan. Kaya mag-aantay na lang siya masira. Ano? At ang hagdan pala niyan ay dito sa labas. Ang magiging hagdan. Yan. Yan ang magiging hagdan niya. Hanggang sa pangatlong palapag. Yan, masaya dito. Masaya. Presko ang hangin. At siyempre, presko din ang mga makakain mo. Kasi puro yan gulay at palay. Yan, paikot yan. Doon naman sa mga bahay na yon, sa medyo malayo, mga kamag-anak pa rin nila, pinsan, yan, tiyahin.